Sir, ang tanong ko lang po ito, kasi marami nag tatatanong din, bakit hindi pa sila ikinukulong?
Yan, kasi ang kaso pa kasi hindi tinatawag na final and executory because there's still an appeal process.
Mhm.
So nasa discretion ni judge ngayon kung i-grant sila ng bail or kung hindi sila i-grant ng bail.
Mm.
So kung mag-apply pa rin sila ng bail at magkakaroon ng hearing yan or kung continuous pa rin yung bail nila, possible na aantayin pa rin yung final judgment, depende sa mangyayari sa appeal nila para sila ay maikulong. Part po yan ng process natin. Mas gusto of course natin na sila ay makulong na para mahimas-himas naman nila yung marehas, no?
Mm.
Pero we still trust sa ating judicial system. This remedy is available not only to them, but to all of us. So, konting tiyaga lang po, na nagkaroon na tayo ng very big victory na ikaw ay nakapag-convict ng isang sitting na congressman ng child abuse.
Pero sir,
So hopefully tuloy-tuloy na yung panalo natin sa judicial process natin.